Ngayon na. Malinaw na. Ang taong ito ay tumitingin at hindi na nakakakilala sa kanyang nakikita. Dahil wala nang pagmamadali sa iyong mukha. Walang uhaw na patunayan ang anumang bagay. Wala nang bigat sa tingin ng taong naghihintay ng kaugnayan. Ikaw ay simpleng naroon. At ito ay nakakainis. Ang taong ito ay hindi naiinggit sa kung ano ang mayroon ka. Naninibugo siya sa kung sino ka na. Sa kapayapaan. Sa seguridad. Sa iyong presensya na hindi nangangailangan ng pag-apruba. Masakit malaman na ang iyong kapayapaan ay wala ng pangalan niya. Na ang iyong ngiti ay hindi nasagot sa anumang pagkawala. Na ang iyong kasiyahan ay walang adres na babalikan. Ang taong ito ay naniniwala na kung wala siya, ikaw ay mawawala. Inisip niyang ang iyong lakas ay nakasalalay sa kanyang presensya. Na ikaw, balang araw, ay babalik. Ngunit hindi ka na bumalik. Ikaw ay nanahimik. Napansin mo. Tinigil mo na ang pagsisikap na maunawaan ng mga taong hindi kailanman naghangad na maunawaan. At kapag ang taong ito ay tumingin ngayon nakikita ang pinakabahala, hindi mo na siya kailangan para maging buo. Ang taong ito ay hindi marunong humarap sa kung sino ka na. Dahil hindi na niya mahulaan ang iyong mga hakbang. Hindi niya alam kung ano ang tumatama sa'yo. Wala na siyang kontrol. Lumabas ka na sa kanyang kapangyarihan. At hindi ito madaling mapatawad. Ang taong ito ay tahimik na nagmamasid sa'yo. Hinahanap ka sa mga social media, sa mga nakatagong mensahe, sa mga detalye. Ngunit hindi na niya matunton ang mga bakas ng dati mong sarili. Wala na ring bakas ng sakit na iniwan mo. Ikaw ay naging kapayapaan kung saan dati ay nagkaroon lamang ng pagmamadali. Naging presensya ka kung saan dati ay nagkaroon lamang ng kawalan. At ang pinakamasakit, naging ganito ka nang hindi kailangang sirain ang sinuman sa daan. Ikaw ay nagbago. Simple. Kalinawan sa halip na ilusyon. Katatagan sa halip na pangangailangan. Ang taong ito ay napapansin na nawala ka dahil ngayon, siya na ang nakakaramdam ng kakulangan. At ito ay masakit kung saan walang nakakita. Ngayon na. Malinaw na. Nakikita ito kahit sa mga detalye na dati ay hindi napansin. Ang taong ito ay tumitingin sa iyo at hindi na nakakakilala sa kanyang nakikita. Hindi ito ang bagong gupit. Ni ang damit. Ni ang iyong kasalukuyang routine. Ito ay mas maselan. Isang bagay na tahimik na umuugoy. Ito ang kawalan ng pangangailangan na makita sa iyong mukha. Ang kakulangan ng uhaw sa pagtikim ng isang bagay na napatikim na ng 1,000 ulit. Ang katapusan ng pagkabalisa ng isang taong naghihintay ng tugon na hindi kailanman dumating. Ngayon, nandyan ka na lang. Simple lang. Buo. At ito ay nakakainis. Dahil hindi mo na kailangang manghingi ng espasyo, ni makipaglaban para sa kapalit, ni subukang basahin ng ibang tao na hindi kailanman natutong tumingin sa labas ng kanilang sariling ego.
Ang taong ito ay hindi naiinggit sa kung ano ang meron ka, nagsiselos siya sa kung sino ka na ngayon. Sa iyong kapanatagan. Sa iyong katatagan. Sa iyong gaan na hindi humihingi ng pahintulot. Dahil ngayon, hindi ka na naglalakad sa mga lugar na parang nag-aangkin. Pumapasok ka na alam mong kabilang ka, o umaalis na alam mong hindi ito para sa'yo. Miss ng taong ito ang iyong emosyonal na pag-asa. Ang panahon na akala mo ang mahalin ay ang mapili. Ang panahon na pinipilit mong manatili sa lugar kung saan hindi ka kinikilala. Ngunit hindi ka na yon. Nagbago ka ng lugar at ng kalooban. Ngayon, ang iyong presensya ay hindi isang pakiusap. Ito ay isang pagpili. Ang iyong ligaya ay walang alamat ng pagbabalik. Ang iyong katahimikan ay hindi na walang laman, ito ay isang templo kung saan tanging ang nakakaalam kung paano manatili ang pinapayagan. At ang pinakamahirap sa ganitong kaalaman ay makita na hindi mo ito ginawa upang makasakit. Ginawa mo ito upang makaligtas. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Akala ng taong ito na kung wala siya, mawawalan ka ng landas. Sigurado siya na ang iyong lakas ay nakasalalay sa kanyang presensya. Naniwala siyang sa dulo, ikaw ay babalik. Ngunit hindi ka bumalik. Tahimik ka. At sa katahimikan, natagpuan mo ang isang tunog na tanging ikaw lamang ang makakarinig, ang tunog ng iyong sariling katotohanan. Napansin mo. At binabago nito ang lahat. Ang pag-unawa ay gising mula sa loob. Ito ay pagbubukas ng mga mata mula sa loob palabas. Ito ay pagtingin sa mga bagay na dati mong pinigilan na makita, upang patuloy na tawaging pag-ibig ang dati naging nakabalangkas na kakulangan. Itinigil mo na ang pagsisikap na maintindihan ng mga taong wala namang intensyon na umunawa. Ng mga taong nakipag-usap lamang sa kanilang sariling emosyonal na wika, at umaasang ikaw ay magiging bihasa sa paglimot, ironya, at kontrol. Ngayon, ang taong ito ay tumitingin sa iyo at nakikita ang pinaka nakakatakot, hindi mo na kailangan pa siya para maging buo. Ikaw ay walang argumento, walang palabas, walang pahintulot. Naging ikaw ka na kung ano ang hindi iniisip ng sinuman, isang salamin ng iyong sarili. Malinis. Hubad. Hindi maaring kontrolin. At hindi alam ng taong ito kung paano haharapin ito. Hindi alam kung paano harapin ang katotohanan na huminto ka na sa paghiling ng pag-apruba. Huminto ka na sa pagtayo ng mga tulay na ikaw lang ang tumatawid. Huminto ka na sa pagkakaroon ng tahimik na pagdurusa dahil hindi ka pinapahalagahan ng sinuman. Lumabas ka sa larangan ng impluensya. At ito ay hindi madaling mapatawad. Dahil habang patuloy kang nagbubuo muli sa katahimikan, iniisip pa rin ng taong ito na ikaw ay nasa lupa, nagmamalimos ng piraso ng atensyon, tumatanggap ng higit pa sa hindi sapat, palaging umaasa. Hindi niya nasaksihan ang iyong proseso. Hindi niya nakita ang mga araw na umiiyak ka ng tahimik. Ang mga gabi na iniisip mong bumalik. Ang mga pagkakataon na halos nag-message ka.
Ngunit pinili mong pahalagahan muna ang iyong sarili. Nakita lamang niya ang resulta. Ang pagkatapos. Ang liwanag na ikaw ay naging pagkatapos ng unos na hinarap mo mag-isa. Ngayon, ang taong ito ay nanonood sa iyo. Naghahanap sa iyo sa mga social media. Sa mga lihim na nakatago. Sa mga detalye. Ngunit hindi na siya makakita ng bakas ng dating ikaw. Walang natitirang sama ng loob na naiiwan. Walang kahit anong espasyo na maaring sakupin. Dahil ikaw ay nagbago. Nang walang ingay. Walang paghihiganti. Walang anunsyo. Naging kapayapaan ka kung saan dati ay may pangangailangan. Naging presensya ka kung saan dati ay umiiral ang kawalan. Naging isang tao na hindi na kailangang patunayan pa ang anumang bagay sa sinuman. Naging ikaw ang iyong sariling sanggunian. At ito ay nagugulo sa sinumang kumakain mula sa iyong kawalang katiyakan. Ikaw ay tumindig. Sa di nakikita. Sa hindi mapag-uusap. Sa bahaging iyon sa iyo na palaging nariyan, ngunit natutulog. Ngayon, ang nagmimithi ay siya. Ngunit hindi kailangan sa kung ano kayo noon. Kailangan ang kontrol na mayroon siya. Ang kapangyarihang emosyonal. Ang drama na may kahulugan kung kailan ikaw pa ang nagpapaliwanag. Ang taong ito ay naiinggit sa iyong kalayaan. Sa iyong liwanag na hindi na nangangailangan ng tagapanood. Sa iyong gaan na hindi nagmamakaawa upang maramdaman. Naging isang bagay ka na tanging ang mga nakaranas ng sakit ng paghihiwalay ang nakakaunawa, panloob na kalayaan. At ang mga hindi kailanman naghangad na umintindi sa'yo, ngayon ay hindi na kayang basahin ka. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Sabihin mo sa akin sa mga komento. Naging hindi ka mapansin para sa sinumang tanging nakikita ang mga sakit sa'yo. Ngayon na ikaw ay naging kapayapaan. Hindi na alam ng taong iyon kung saan ka hahanapin. Dahil ang daan pabalik ay wala na. Hindi ka na nasa lugar na iniwan ka. At ayaw mo na ang mga bagay na dati ay nag-udyok sa'yo na magmakaawa para sa presensya. Ang iyong kawalan ay nagtuturo ng higit pa sa kung ano ang iyong pinilit na ituro. At ito naramdaman ng taong iyon sa kanyang kaluluwa. Naging ibang bagay ka na. Isang bagay na hindi na kasya sa lumang kwento. Isang bagay na hindi maikukumpara sa isang emosyonal na pagbagsak. Naging katahimikan ka na sumisigaw. Sulyap na hindi nangingiming humingi. Presensya na hindi umaasa. Pagnanais na hindi nagmamakaawa. Mga katotohanang hindi nakikipagnegosasyon. At ito ay nakakabahala para sa sinumang nakilala ka ng mahina. Para sa sinumang nakilala kang nagmamakaawa. Para sa sinumang nag-isip na palagi silang magkakaroon ng oras. Ngayon, ang humahabol sa nawalang oras ay siya. Kung ang video na ito ay umantig sa iyo, isulat mo ang isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Naging hindi maaabot ka na. Hindi dahil sa kayabang, kundi dahil sa pagmamahal sa sarili.
Ngayon, ang iyong pangalan ay nakabordang may kapayapaan. Ang iyong katawan ay nag-aalaga ng isang malinis na kaluluwa. Ang iyong espasyo ay hindi na lugar ng kaligtasan, ito ay templo ng pag-iral. At napansin ng taong iyon na nawala ka sa eksaktong sandali na tumigil ka sa paghingi upang mahalin muli. Sa eksaktong sandali na napagtanto mo na ang mahalin. Hindi dapat ganun kasakit. Ngayon ay napagtanto mo na hindi ito tungkol sa nararapat. Ito ay tungkol sa pamantayan. Tungkol sa siklo. Tungkol sa uri ng sakit na natutunan mong gawing normal mula pagkabata. At dahil dito, nagtagal ka sa paghihikbi sa isang lugar na puno lamang ng kawalan. Sinusubukang ipanabong ang pag-ibig sa isang lugar na puno ng manipulasyong emosyonal. Tinatawag na tadhana ang mga paulit-ulit na sitwasyon. Ngunit isang araw, walang tagapanood, walang malalaking babala, walang mga saksi. Nagising kang iba. Hindi ito isang biglaang desisyon. Ito ay isang paghuhunos. Hindi mo piniling tumigil sa pag-ibig, simpleng tumigil ka na sa pagkakalimot sa sarili. Huminto nang hindi ka na nagpatumpik-tumpik. Huminto ka na sa paghahanap ng pahintulot sa iba na ikaw lamang ang makapagbibigay sa sarili mo. At ang pinakamaganda, hindi ka naging mapaghiganti. Naging kamalayan ka. Naging pag-unawa sa sarili. Naintindihan mong ang mga taong nakakita sa iyo bilang mahina ay hindi kailanman mag-isip kung sino ka kapag ikaw ay naging buo. Dahil ang iyong muling pagbangon ay walang mga paputok. May katahimikan. May mga gabing hindi natutulog. May mga usapan sa unan. May mga dalangin na walang salita. May yakap sa sarili. At ngayon, ito ay lumalabas. Maaari mong hindi mapansin, ngunit naging kapansin-pansin ka sa ibang paraan. Hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa dalas. Sino mang may mata ng presensya ay nakapansin, naging isa kang taong alam ang sarili mong pwesto. At kaya naman ang taong iyon ay namimiss ang isang bagay na siya mismo ang tinanggalan ng proteksyon. Akala niya maghihintay ka. Akala niya sapat na ang muling paglitaw. Akala niya kailangan lang ng senyales. Ngunit ngayon, hinihingi mo ang nararapat sa iyo, emosyonal na pagtutulungan. Hindi ka na kontento sa kaunti. Dahil natutunan mong kilalanin ang sariling halaga sa katahimikan na wala nang nakakita. Nakatayo ka muli sa kawalan ng palakpakan, at ngayon ang iyong presensya ay isang etyo ng paggaling sa mga naniniwalang magiging umaasa ka magpakailanman. Nakita mo na walang mas malaking tagumpay kaysa matutong makipag-ayos sa sarili sa mundong nagtuturo sa atin na habulin ang iba. Ngayon, hindi ka na tumatakbo. Hindi ka na sumusubok na umangkop. Hindi mo na inuulit ang mga parehong kahilingan na hindi natanggap.
Naging sarili mong tahanan ka na. At walang makakapag-alis nito sa'yo. At kapag ang taong iyon ay nagnanais na lumapit muli, kapag bumalik na may mga walang saysay na pangungusap, na may mga pagkawala na nakatakip sa pananabik, na may mga pangako na ginawang muli. Nakaramdam ka ng isang bagay na hindi mo pa naramdaman noon, indifference. Hindi ito sama ng loob. Hindi ito galit. Ito ay kalinawan lamang. Ang kalinawan ng taong nakapanood na ng pelikulang iyon. Nakaiyak na sa kwentong iyon. Naniwala na sa script na iyon. At ngayon, pumili ka ng ibang papel, ang pagiging bida ng sariling kapayapaan. Napagtanto mong wala sa labas ang may higit na kapangyarihan sa kung sino ka sa loob. At sa sandaling ito, napagtanto niyang nawawala siya. Hindi dahil naging isa kang hindi maabot, kundi dahil nagbalik ka sa iyong sarili. At ang nagbabalik sa sarili ay hindi natatanggap ng kahit anong pira-piraso. Naging ikaw ang hindi niya kailanman naisip, isang taong hindi na babalik sa mga lugar kung saan nasaktan siya ng payapa. Dahil ngayon ay nakikita mo ang mga senyales. Napapansin mo sa mga mata kapag may gustong sumuso sa iyo at hindi ka alagaan. Napapansin mo sa kawalan ng pakikinig, sa labis na hinihingi, sa hindi balanseng palitan na hindi kailanman naging pag-ibig, ito ay ego na naghahanap ng kasama. Naging isang bihirang bagay ka, isang taong hindi na kailangang patunayan ang anuman para maramdaman na karapat-dapat. Ngayon, humihinga ka ng malalim at pinipili ang sariling oras. Pinipili mo kung saan ka mananatili. Pinipili mo kung kanino mo ibibigay ang iyong sarili. Pinipili mo kung saan hindi ka na nag-insiste. At ang kamalayang ito ay may presyo. Ngunit may kasabay ding gantimpala. Dahil kahit dumating pa ang iba pang mga pagkawala, hindi ka na mawawala muli. Maaari ka pang makaramdam ng pangungulila, ngunit hindi ka na babalik sa mga lugar kung saan kailangan mong bawasan ang iyong sarili. At dahil dito ang nawalan sa iyo ay ngayon nakakaramdam ng sariling kawalang sigla. Hindi dahil sa kakulangan ng mga pagkakataon, kundi dahil sa kakulangan ng presensya. Nasa iyo ang kabuuan habang nag-aalok lamang siya ng mga kalahati. Inakala niyang hindi ka matututo na mabuhay nang wala siya. Inakala niyang ang iyong sakit ay tanda ng pag-asa. Ngunit ang iyong sakit ay panganganak. Ito ay muling pagsilang. Ito ay pamamaalam sa isang dating dako na hindi na alam kung paano umangkop sa kanyang sarili. At nang ikaw ay muling ipinanganak, hindi siya nakilala sa iyo. Dahil hindi ka na humihingi ng atensyon. Hindi ka na nagmamakaawa ng pagmamahal. Hindi mo na kailangan ng presensya niya para patunayan ang iyong pagkakaroon. Naging ikaw ang presensya. Presensya na nagpapagaling. Presensya na nakapapansin. Presensya na hindi na nagpapahintulot na mahadlangan. At ngayon nanonood siya mula sa distansya. Nasa iyo ang ngiti kasama ang ibang tao. Nakikita niyang nagpo-publish ka ng mga bagay na wala ng mga patutsada. Nakita ka niyang magaan, natural, at buo.
At masakit ito. Dahil ang higit na nakakasakit ay hindi ang mawalan ng isang tao. Ito ay ang mawalan ng isang tao na nasa paligid pa, ngunit tumigil na sa pagsisikap. Nawala ka sa taong ito habang mayroon pang access sa'yo. Ngunit ngayon wala na. Dahil nagbago ka ng direksyon. Naging desisyon ka. Naging yakap sa sarili. At wala nang may susi sa sistemang ito. Ngayon, ikaw ang pumipili. Nang may kalmado. Nang may kaluluwa. Nang may intuisyon. At kung dati isang alaala lang ang makapagpapabagsak sa'yo, ngayon, kahit ang pangungulila ay walang lakas upang iligaw ka mula sa sentrong itinayo mo. At ngayon, alam mo. Alam mo sa katawan. Sa kaluluwa. Sa kalmadong lumalabas lamang pagkatapos ng bagyo. Hindi ikaw ang natalo. Siya. Siya na hindi nakapansin sa tamang panahon. Nakuha niya ang pinakamahusay sa'yo. Nakuha ang iyong buong pag-aalay, ang iyong malinis na pag-ibig, ang iyong taos-pusong presensya. At inisip na ito ay walang hanggan na pagkukulang. Inasahan niyang hindi ka aalis. Inasahan niyang kaya mo pang maghintay ng kaunti. Inasahan niyang hindi matututo ang iyong puso na isara ang pintuan. Ngunit natutunan. Natutunan niyang protektahan ang sarili mula sa kahit sino mang nagmamalasakit sa kanya. Natutunan na ang pag-ibig na nagsasakal ay hindi pag-ibig, kundi pagkakabilanggo sa emosyon. At ang presensya na walang pag-aalaga ay mas nakakasakit kaysa sa kawalan. Napansin mo. Napansin mong may ilan lamang ang bumabalik kapag nawawalan sila ng kontrol sa emosyon sa'yo. At hindi iyon pangungulila. Ito'y nasugatang ego. Ito'y pangangailangan na nakasuot ng damit ng pag-ibig. Natutunan mong makilala. At ang pagkakaalam na ito ay nagligtas sa'yo. Nagligtas mula sa pag-uulit. Sa siklo. Sa pagkakabalik. Sa isa pagkakataong ito, magiging iba na palaging nauwi sa parehong resulta. Ngayon, hindi ka na nagpapaliwanag. Nakikinig ka sa sarili. Nag-aalaga ka sa sarili. Nirerespeto mo ang sarili. At sino mang hindi marunong makisama sa isang taong nakilala ang sarili ay nananatiling nasa likod. Naging tahanan ka. Naging lupa. Naging isang tao na hindi bumababa upang tanggapin. At siya. Napansin niyang nawala ka hindi noong ikaw ay umalis, kundi noong tumigil ka na sa pagbabalik. Dahil ito ang pinakamakapangyarihang pagbabago, kapag naunawaan mong ang pagiging nag-iisa ay hindi kailanman mas masahol pa kaysa sa pagiging kasama ng taong nagpaparamdam sa iyo ng pag-iisa kahit nasa piling. At kung umabot ito sa iyo, ibahagi ang video na ito sa isang tao na patuloy pa ring sinusubukang bumalik sa lugar kung saan siya nasaktan. Minsan, ang lahat ng kailangan ng taong ito ay isang katotohanan na sinasabi ng may tapang. Mag-comment dito sa ibaba, "Napansin ko." O sabihin ang iyong kwento. Mayroon bang tao na kailangan mo ring palayain?
Natutunan mo rin bang hindi na bumalik? Magsulat ka sa akin. Ang pakikinig sa iyo ay bahagi ng landas na ito. At kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo, magsimula ka dito sa channel. Ang paglalakbay na ito ay para sa mga napagod na sa pag-survive at ngayon ay nais ng mamuhay ng totoo. Na may linaw. Na may kaluluwa. Dito ay makikita mo ang mga salita na hindi lamang mga magagandang pangungusap, mga salamin. Mga susi. Mga daan patungo sa kalooban. At iwanan ang iyong like. Ito ay hindi tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa pagkilala kung kailan may nakaantig sa iyo. Ito ay tungkol sa pagsasabi sa iyong sarili, ang bagay na ito ay may mensahe para sa akin. Dahil marahil, sa kaibuturan, kailangan mo lamang marinig ang mga bagay na hindi kailanman sinasabi sa iyo, wala kang maling pinili. Hindi ka malupit sa hindi na pagnanais na bumalik. Hindi mo na kailangang humingi ng pag-ibig kung saan tanging kontrol lamang ang naroroon. Ang pag-uusap na ito ay magtatagal. At kung nakarating ka na hanggang dito, ito ay dahil handa na ang iyong kaluluwa na sumisid ng mas malalim.